Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po? Maraming salamat po sa lahat na nagpabook ng reading. Checking energies tayo sa inyong mga person. Okay. Alam ko naman kung bakit ka nandito sa ating channel or napa daan sa tarot. Maganda po pagkagising ninyo ay nakikinig na kayo dito kung wala naman kayong ginagawa. So pagbangon, ayusin ang kama. Pag mag-CR, wag manalamin. Mag-CR muna. Ayan. Okay. Then, toothbrush or kung gusto nyo maligo, wag muna magsalamin. Naintindihan? Hindi po maganda yung kakagising nyo lang magsalamin na kayo. Okay. So, Eight of Wands. Meron tayong Eight of Wands. Okay? Sa kanyang energies ngayon, mukhang merong busy, ano? Magtutulungan. Or may taong tumutulong sa kanya para maging maayos kayo. May tao na sa paligid niya na nagbibigay ng advice or something. Okay. May nakikita ako dito na something na for sure naman gusto ka naman talaga niya kasi nandyan yung Ace of Cups. Okay, yung Ace of Cups nandyan eh. So, meron mga taong nasa paligid niya na nag-a-advise, ayusin mo yan, partner mo yan, person mo, or asawa mo yan, okay? Kahit papaano, may mabuting tao. So, may nakikita ako, meron siyang bagong pag-aaralan, lakad, may gagawin, matutuloy yung any kind na deal na ito, matutuloy. Mag-iingat-ingat lang siya kasi mukhang may taong naiinggit sa kanya. Oh. Okay. Yun lang. Tingnan mo ito. Pinagsisihan niya na nawala kayo. Pinagsisihan niya na napakawalan ka niya. Ang ganda ng reading nyo ngayon. Mukhang may magkakabalikan. 100% to. Kasi merong pagsisisi eh. Okay. Kaso nga lang, ito yung pangit. May mga taong involved na sa paligid ninyo. Yun ang pangit. Yun siguro yung nagpapabigat ng desisyon niya. Okay?
Actually, minsan talagang ayaw niya ng napapagod na siya sa kakaiwas or kunwari kakadedma sa'yo. Pero actually, ini-stalk ka niya. Okay? Napapagod na siyang magkunwari na parang wala lang. Pero apektado siya. Okay? Parang may plano siya pero okay naman yung plano niya eh. Goods naman to. Oh, tingnan mo, umaasa pa rin siya na maayos to. Nag-away ba kayo? Possible? Sana hindi lang kayo nag-away sa pera, ha? Okay? Kasi if ever, mga madam ko, mga boss ko, if ever pinag-aawayan nyo yung pera, halimbawa, ikaw naniningil ka kasi marami ka ng effort dito sa tao na ito, hindi naman po tama yun, okay? Wala naman pong nakatutok na baril sa'yo. So, wag nyong bilangin kung ano man yung naibigay ninyo, masama po yun. Okay? Maaari pong babalik yun sa inyo. Isipin mo na lang nagkawang-gawa ka o tumulong ka sa tao na yan. Wag na wag niyong i-involve yung pera. Okay? So, if ever siya yung nagbibigay sa'yo, naniningil siya, nanunumbat siya sa'yo, okay lang yun. At least, ikaw yung ginagawa ng masama, hindi ikaw yung gumagawa ng masama. Okay? So, lagi niyong iisipin na gumawa tayo ng mabuting lahat. Okay? Anything. Kahit hindi man tayo mayaman, at least wala tayong naaapakan or naaagrabadong tao. Okay, lagi niyong iisipin talaga yan. Ikaw yung sinaktan, huwag kang gumanti. Okay? So, pag sobra, iba na siguro kapag yung physical na sasaktan ka, kasuhan ninyo kung sinasaktan talaga kayo ng sobra-sobra na hindi na tama. Okay? Kailangan kasi din putulin yung buntot ng mga yan kapag sobra na. Pero kung hindi naman, kailangan pang ayusin or maayos pa naman yan ng salita or pag-uusap, ayusin ninyo. Okay? Meron akong confusion na nakikita sa kanya. Parang nahihirapan po talaga siya magsabi sa'yo ng kung ano yung nararamdaman niya. 'Di ba napapagod siya? Napapagod siyang umiwas or magbubulag-bulagan na nandiyan ka sa harapan. Yung mga ganon. Yung mga iba kasi, nag-i-effort ka talaga but meron kasi talagang may umahadlang. Okay? Maring nakalaban mo yung third party, ginawaan siya ng spell or something, possible.
Meron ako nakikita, hindi ko alam kung nasa ibang bansa ka, nakaputi or hindi ko alam kung anong work mo, pero meron naka-uniform. Meron din naman dito sa Pilipinas na sa opisina. Hello mga madam ko. Yung mga masisipag natin na Labor Day ba ngayon? May 1? Hindi ako sure ha, pero parang Labor Day nga. Hindi lang ako <laughs> sure. Nabanggit lang sa akin ng tita ko. Okay. So, tingnan mo. Insecure. You treat me better than I have been treating you. I know that you can give me anything. I really do want that, but I'm still struggling with my fear. I feel like I am not good enough for you. It's my own security holding me back. Okay. So, nandoon na tayo. Siguro hindi enough yung napapakita mo din sa kanya. Possible, depende. Divert yung energy. Okay? Possible na nakukulangan, maaaring busy ka din kasi pareho kayo kumikita, yan, or masipag, 'di ba? May mga ganun naman po talaga eh. Pareho kayong dalawang busy sa career ninyo. So, bigyan nyo ng time ang oras ang isa't isa. Okay? Parang napapagod na siya sa kakahabol din sa'yo. Napapagod na siya. Okay? So, kung ano man ito, sana bigyan nyo ng time yung sarili ninyo. Kung ano ba talaga yung gusto ninyo. Okay? Sa mga single, pwede kayong mag-manifest na kasama yung pink candle. Okay? Or kung mga hiwalay na kayo, magdasal ka, pwede kang magsindi ng white candle. Okay? Meron tayong available kasi sa akin may rituals. Pwede naman kayo bumili kung gusto ninyo. Okay? So, mag-manifest kayo or magdasal po kayo na anything na magiging maayos ang relasyon ninyo ay sana pagbigyan kayo ni Lord. Okay? So, comment nyo po dyan kung ano yung mga work ninyo, ano yung nasaan bansa kayo, and ano yung wish mo. Okay? Ano yung work, ano yung wish. Then, kasi kinukuha ko po talaga. Hindi man ako nagre-reply sa inyo, pero kinukuha ko yung mga wishes ninyo dyan sa comment sections. Ano yung work, ano yung, ano to, ano yung Anong tawag? Ano yung locations ninyo? Saan bansa ba kayo? So, ito yung energy mo, the Empress. I think meron taong nanonood sa atin dito na fertile. Kung hindi po kayo fertile, may nakikita ako new abundance is coming for you. Okay? Dahan-dahan lang sa pag-overthink mo. Happiness is coming, new beginning is coming. Okay? Nakikita mo naman ang ganda ng cards mo. Okay? Meron lang tayo ditong gusto mo na rin talikuran yung mga pain, yung mga bagay na ano, new beginning para sa'yo. Tama lang po yun. Gusto mo nang magbago, kumbaga. Diba? Ang sarap kaya maging masaya. Okay? So, meron lang kayong delay. Hindi ko alam kung, siguro, hindi ko alam kung boss ka, nakikipag-deal ka, anything. May mga delay lang situations, but nothing to worry dito. Okay? Wala kayong dapat ikapag-alala. Okay? Ayan. Medyo may fear ka lang sa family mo. Okay? Kung huwag kang matakot, mag-step back. Okay? Ay, sorry. Mag-step forward pala. Huwag kang matakot. Kayang-kaya mo yan. I think yung iba sa inyo may travel, matutuloy, kung ano man yan. Tuloy. So, may bisita din po sa inyo. Yan. So, may makikilala kang makakatulong sa'yo. Okay? Yung mga, ano dyan, yung mga gustong magpakasal, maaaring meron na kayong makikilala. Okay? Hindi man kasal, pero may makikilala po kayo. Kung talagang sinuswerte ka pa, pakakasalan ka ng tao na yan. Definitely. Okay? So, yun nga, di ba? Meron ditong pagsisisi na napakawalan ka. Kaya siguro dito pagod ka na. Titatalikuran mo na yung mga bagay na nakakabigay sa'yo ng lungkot. Kaya siguro yung person mo nagsisisi na sasaktan ka niya. Okay? So, minsan talaga ayaw niya ng ano magkukunwari sa'yo. Okay? So, maraming maraming salamat po. Yan po ang inyong reading. Ano kaya yung financial? Well, swerte naman to. Pero ano kayang expecting natin sa financial ngayon? Okay. O, di ba sabi ko sa inyo, may makikilala talaga kayo. Ang ganda ng card. Sumasang-ayon po talaga sa inyo <laughs> ngayon. Okay. Wow. Isang masayang pamilya and new beginning, victory. Okay? So, ito po ang aking Facebook account sa gustong Magpa-reading, huwag pong tumawag, mag-text. Dito po lang sa akin Messenger, Miley Tarot, February 4, 1977. Ito po yung cover. Imposible naman po maligaw kayo. Yan po ang aking Facebook account. Okay? So, June 4 yan, 2023 in-upload. So, yan po. Wala po kayong ibang i-message. Ingat po kayo and maraming maraming salamat. Magbasa lang tayo ng, ano to? Magbasa lang tayo ng kanyang message sa akin. Hi ma'am, gusto ko lang pong magpasalamat sa inyo. Nagtaos puso pong pagpapasalamat, ma'am. Gusto po kitang makita ng personal, magpapasalamat po ako, ma'am. Kahapon po yung binasa mo na testimony mo, umiyak po talaga ako, ma'am, dahil halos pareho kaming nangyari, ma'am. Maraming salamat, ma'am, sa pagbuo ng pamilya ko, pag-ayos ng career ko. Unti-unti na po ako ngayon nakakabangon, ma'am. At totoo yung sinabi nila, worth it magpaalaga sa iyo, ma'am. Excited po akong makita ka, ma'am. Sana po ay mabilis ang araw. Tatapusin ko lang ang dapat kong tapusin. Pero may ticket na po ako, ma'am. Ingat po kayo. Ikaw po talaga yung gusto kong puntahan, ma'am. Gusto ko lang po talagang personal magpasalamat sa iyo dahil binalik mo sa kaligayahan ng aking pamilya. Mahaba pa yung sinabi niya pero yun na lang, okay? Sa mga gusto magpatulong, may mga love triangle kayo, love problem, any kind family problem, pwede naman po kayong mag-message. Pero lahat po ng client ko ay talagang dadaan ng reading. Hindi po ako tumatanggap ng any kind. Fake account, bawal po. Dummy account, bawal po. Nakalock na profile, bawal po. Kung nakalock ang profile mo, pwede nyo naman ako i-add kung legit po talaga kayo. Pero kung wala kayong identity, hindi po kami tatanggap. Hindi ako tatanggap. Alam yan ng mga admin ko. Okay? Ingat po kayo and maraming maraming salamat. Lagi kayong magdasal, huwag kayong mawala ng pag-asa. Alam niyo naman, di ba, malakas kayo. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Kapit lang, mahal ka ni Lord. Lakasan mo lang yung pananalampalataya mo sa Kanya. Siyempre, tao lang tayo, hindi tayo Diyos or any kind na ano na hindi para masaktan. Lakasan mo talaga yung loob mo. May nakikita kasi ako dito malungkot. Kung gusto mo ng kausap, pwede mo akong i-message. Try mo magpa-reading, baka makakatulong to sa'yo. Okay, so good luck ha. Gusto ka naman ng person mo, hindi naman nawala yung pagmamahal niya sa'yo. May pagsisisi kung bakit ka niya napakawalan or nawala yung relasyon ninyo. Hindi niya something na nagustuhan yon. Hindi niya rin gusto yung nangyari sa inyo. Okay? Parang pagod na rin siya sa kakahabol sa'yo. So please, kung kaya pang ayusin, ayusin ninyo yan. Bye-bye. Ingat po kayo.